Guys, may ibon dito, guys. So, hulihin natin. Pinadlock ko yung pinto para di makalabas. Yun o, ibon. Yan. Yan, guys, so ibon, guys. So, hulihin natin, guys. Ayan. Wait lang, guys. Hulihin natin yung ibon, guys. Ayan o, ibon. Ibon siya, guys. Hulihin natin. Tingnan natin kung mahuli natin. Ayan o, ayan o, ayan o. Ayan, ayan na. Ayan na. Ayan. Asan na yun? Ayan na. Ayan na, guys, nahuli ko. Nahuli ko yung ibon. Nakita nyo? O, di ba? Nahuli ko yung ibon. Ang galing ko manghuli ng ibon. Kakainin na kita. Kakainin kita ngayon ng buhay. Kakainin ko siya ng buhay. Kita niyo, guys? Kakainin ko to ng buhay. Watch me. Ayoko. Ayoko kainin.